Hello mga kababoy! Ang today's video ay nilalakbay namin yung daan papunta sa aming small piggery. At time check, five uh, P M na ng hapon. So, ganitong oras kami umalis sa bahay kasi sobrang init. At kukuha kami ngayon ng panibagong batch ng aming mga biik. At ngayon, ito yung view na makikita nyo doon sa ibaba. Mga katubuhan. Pero wala pang tanim na tubo sa ngayon dahil sa sobrang init, yung mga damo is halos patay na. Ayan. At paliko na tayo. At meron tayong dadaanan na hindi naman masyadong mahabang rough road papunta doon sa aming lote. At ayan, binaba na yung mga feeds. Pero yan lang yung na-videohan ko. Doon uh, sa banda dyan, hindi ko na na-videohan kasi uh, mayroong dumaan ng mga tricycle. So ayan yung aming first batch ng mga baboy. So mga two months old na yan. Isang buwan na lang at pwede na yang i-dispose. Medyo malaki na sila. Ayan. Hopefully, mas lalong lumaki sila at mabigat para malaki naman yung kita namin. Ayan, nagpabida-bida pa yung isa. At gustong sumali sa video. O sige na nga. At yun yung taga-alaga ng aming baboy. Pinapaliguan nila dahil sa sobrang init para maiwasan ang heat stroke. Kasi hindi lang tao ang nagkakaroon ng heat stroke, pati mga baboy din. At mayroon kami mga dalang mga sin. No, ilalagay namin yung, gagawin namin yung kural doon sa aming lote.
Baby ka na.
So medyo papasok yung aming maliit na piggery at ito na yung aming second batch na mga biik.
Wow!
Two weeks pa lang yan sa amin. Pero at least okay na rin. Ayan. Nag-i-enjoy yung mga baboy. At ang cute-cute nila. Pero meron pa kaming paparating na another batch. Kumbaga third batch ng baboy. At dyan, sila umiinom sa kanilang teether na tinatawag. So yung sabi ng tao doon na nagbabantay, malakas raw kumain. At after kumain, malakas din uminom ng tubig. Yan siguro ay dahil sa sobrang init. At ito na nga yung aming third batch ng baboy. Bali isang dosay na yan. Pasensya na po kung binibitin kasi napakabigat daw ng mga biik. At ang good quality kasi sulit na sulit yung mga biik bago nila inirelease sa amin. So dalawa pa lang yan. Ayan. Naging lima na at ika-anim, pito. Hmm. Cute-cute nila, no? Sana lang maging maayos at maganda yung aming starting na business dito sa aming maliit na piggery. At yan na sila, labing dalawa na magkakapatid na mga biik.
So kami nag-enjoy rin sa pag,
Ano na matyaga niya ng ano na rin tako kaya.
uh, punta rito.
Gaong ko kung di ba sa nabak gaong Biar kita na ta sa ba so ang
Yan. Mayroon diyang tatlong kahon ng uh, tinatawag natin na tangkal, kung sa amin tangkal yung tawag, at mayroon pang isang empty. At dahil may isa sa ikalawang batch na medyo basa yung kanyang tae, so ginamot siya.